Ayan na si baby boy, David Calix. Pinanganak si baby ng 3:51 a.m. Ayan yung baby nila. Mga initial vaccine, ibibigay na kay baby mo, ha. Si Hepa B, vitamin K, tas yung eye ointment sa mata. Ayan. Lalagyan na namin siya ng ano, kasi nakapupo na siya. Pinalitan namin yung kanyang diaper. Sige lang. Ayan. Palitan natin siya. Ayan, ang cute ng baby nila. Ayan. Check muna natin kung ilang kilo siya, ha.
Sige po.
Cute, cute niya, uy. Parang kamukha ni Mommy. Oo, kamukha mo.
Daddy nga daw.
Mga ilong din, oh. Sa'yo mga ilong, matangos.
<laughs>
Ang cute ng mga lips niya. Super cute, cute ng baby boy. Oy! Hello, Calix.
Maputi ang sa bata kay.
Sige lang, basta hanggang ano. Yung pusod, linisan 10 beses sa isang araw, ha. Bulak, lagyan mo ng alcohol, tapos ilinis mo sa dito sa gilid-gilid ng pusod niya, ha. Tapos sa ibabaw, no. Kailangan magfo-fold yung pusod ni baby ng 3 to 7 days, no. Yun yung normal. Ay, tapos papapedya natin si baby mamaya, no? At yan, laboratory.
May pedya na rin po dito.
Yan lang, sa tawid. Hello, ang cute. Mabalbon siya. Tapos yung bonnet niya, tumatanggal, natatanggal, oo.
Ay, may pedya sa Sabado?
Meron na, half day. Tapos laboratory, kailangan na yung morning natin pagawa. Mga 8:30 pwede yung sa bonnet niya, be. Ay, ang gwapong bata yon. Sige lang, sa ilalim pa namin. Tuyo din. Ang cute naman ng baby boy na yon. Super cute.
<laughs>
Hi, baby. Naman si Mommy. Hi, Mommy. Okay ka na?
Po.
Nako, maganda na naman si Mommy. Nakaraos na maganda hanggang ngayon, maganda pa rin.
Thank you, Lord.
Okay lang. Oo, nakaraos na.
Salamat po.
Yan. Galing ni Mommy. Kahit papaano, hindi siya sumuko. Gusto niya talaga ilabas na ilabas na si baby, no? Ayan, ano masasabi mo sa ano?
Thank you so much po sa, ano, Kalulot family.
Ayan, salamat din, ha.
Nairaos po nila ako. Sobrang salamat talaga, ate.
Oo, salamat din kasi nagtiwala ka, hindi ka nagdalawang isip na dito sa amin manganak.
Kakain po talaga tayo ng bongga mamaya.
Ay, salamat. Maraming salamat sa inyo, tsaka sa pagtitiwala. Tsaka mga kamag-anak niyo na din, di ba? Dito na rin talaga.
Opo, dito na rin, dito Na. Marami, puro Ramos.
Puro Ramos, family Ramos. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you po.
Tsaka pagtitiwala. Bye-bye.